Hi, mahal.
Ay, mahal! Mahal, oh! O, tingnan mo, nabuo ko na yung puzzle natin. <laughs> Ang ganda, no? Mahal, umiiyak ka ba?
Ah, <laughs> hindi. Ah, sinisipon lang ako.
Hindi naman eh. Kailangan mo mag-ingat. Dapat palakasin mo yung katawan mo kasi dalawa na kayo. Eh, tumatawag ako sa'yo kanina, hindi ka naman sumasagot.
Ah, nasa interview kasi ako eh. Nakakuha na ako ng trabaho.
May trabaho ka na? Di ba sinabi ko naman sa'yo, hindi mo na kailangan magtrabaho? Lahat naman ng kailangan mo, kaya ko naman ibigay sa'yo ah.
Kilala mo naman ako, 'di ba? Hindi ko kayang nakaupo lang at walang ginagawa. Ayos na rin to. Para hindi kita ma-miss.
Anong trabaho ba yan? Baka naman mahirapan ka dyan.
Hindi. Walang kahirap-hirap. Paupo-upo lang. Salesperson pa rin naman ako. Kaya ayun, pati sweldo ko maliit lang.
Basta huwag kang magpapakapagod ha. Kailangan alagaan mo na mabuti ang magiging baby natin.
Siyempre naman, inaalagaan ko siyang mabuti. Ang laki na nga niya eh. Ang lakas pa nga sumipa.
Ay, ay. Grabe, malakas sumipa si baby. Mukhang lalaki nga itong anak natin, mahal. Antonino Rosales Junior
Grabe ka naman. Parang ang hindi siya masyado gumagalaw ngayon eh.
Oh, ba't hindi ka magpa-check?
Eh kasi bukas pa yung scheduled check-up ko.
Tapos malalaman na natin kung lalaki o babae.
Sana magpakita siya.
Mahal, may good news nga pala ako. Approve na ang vacation leave ko kaya dalawang buwan na lang magkikita na tayo. Tapos makikita ko na rin si baby. Mahal? Mahal, okay ka lang? Mahal? Mahal? Ano nangyari sa'yo?
Anton? Anton, may dugo. Yan oh. Glenn! Glenn!
Millie?
Glenn!
Oh, bakit?
Ano nangyari dyan?
Naku, mukhang, mukhang pumutok na yung panubigan mo. Kailangan na natin punta ng ospital. Tara na, tara na, bilis. Hala, Millie! Millie, Diyos ko, halika.
Mahal! Glenn!
Patient is fully dilated. Imminent na ang delivery.
Seven months po to.
Mami, parating na ang baby mo. You just have to push for the next contraction. Okay? Now, Mami, push. Isa pa, isa pang matinding push, Mami. Come on, push it hard.
Pa rin heartbeat?
Good, Mami, palabas na. Good.
Mami, push it, push it.
Yan, Mami. Good, good. Yan, lumalabas na. Good.
Babe, are you okay? Ano po? Ano po nangyayari? Ano po? Ano po nangyayari?
Wala na siyang heartbeat to begin with. Mukhang namatay na ang baby in utero.
Oh. Oh.
Mami, sorry. Pero wala nang heartbeat nung lumabas ang baby. We tried everything to revive him. Pero... Millie, please, calm down.
Calm down, Mommy.
Mommy, calm down.
Millie, mabibinat ka.
Pangako hanggang sa dulo tayo.